Yung 35 po, isang perasong footlong at pag dalawa kayo, pwede kayo mag-buy one take one, 60 pesos lang po. Kaya po siya binabalik-balikan kasi mura po siya at sa halagang 35 pesos ay mabubusog ka na. Ang madalas pong binibili sa amin ay buy one take one. Nakakaubos po kami ng 1,200 pieces ng hotdog kada araw.
Paano ba naman hindi dudumugin yan?
Sa halagang 60 pesos
Pero dalawang naghahabaan
ay buy one take one na ang kanilang overload.
Ang napaka-solid at napakahaba na footlong may cheese and coleslaw pa.
ni Kagawad at nagpapayatan.
Ito yung the original Kagawad's Footlong dahil nga sa sobrang mura at sulit dito.
At ayun nga, dinaragsa naman talaga ito ng napakaraming tao.
Hindi siya tinipid, bawat kagat nyo, may mga sangkap kayong malalasahan. Kasi sa hotdog namin, may laman na siyang cheese sa loob. Tapos may gulay. Tapos pinapatungan pa ulit namin siya ng cheese pagka isa-serve na namin siya.
Masarap ang hotdog American size. Ngayon nakatatlo na kami mag-asawa, footlong pa rin.
Meron po kaming footlong, may solo at may buy one take one din po. Sa halagang 60 pesos. Hi! Ako nga pala si Hazel Limuco, 23 years old, ang owner ngayon ng Kagawad's Footlong since 2008. Dito po kami matatagpuan sa Herrera Street, corner Manuel Hizon, sa Santa Cruz, Manila, malapit po sa SM San Lazaro at LRT Tayuman. Yung footlong po namin ay binubuo ng tinapay, hotdog, coleslaw, ketchup, mayo at cheese. Una, piniprito muna yung hotdog.
Pagluto ng hotdog, maghihiwa ng tinapay. Pagka okay na yung init, doon na namin siya ilalagay sa plate. Tinapay, hotdog. Tapos lalagyan na namin siya ng gulay, ketchup, mayo. At ginagadgaran din po namin siya ng maraming cheese. Masaya po dito, talagang mafe-feel nyo yung vibes na kumakain kayo sa labas. Dito po sa amin, street lang to. Walang parkingan. Ang kadalasang umorder po sa amin ay puro takeout. Pero kung gusto niyo po mag-dine-in, pwede naman po kasi marami naman po lamesa. Bukod sa footlong, meron din po kaming fried noodles, fries, shakes, at saka lemonade. Ang mga nakakasama ko po dito ay yung asawa ko, pinsan, kapatid, tsaka yung tatay ko. Ang start po ng tindahan namin ay 1 p.m. hanggang 11 p.m. po at nagko-close po kami tuwing Thursday. Masaya po kaming nagtutulungan dito, lalo na pag maraming tao. Dahil po dito sa negosyo na to, napag-aral po kami ng mga magulang namin, kaming tatlong magkakapatid.
Sa ngayon po, ito rin po yung nakakatulong sa amin pang araw-araw. Nakakatulong siya sa amin sa pagbayad ng bills, basic needs ng mga anak ko. Ang lakas-lakas ng tindahan namin dati, kilalang kilala to dito, maraming bumibili. Kaya lang, nung nag-pandemic, humina, hanggang sa nagsara, nagdalawang isip yung papa ko kung itutuloy pa ba namin o hindi. Kasi syempre, nanghihinayang yun sa customer. Gustuin man namin magtinda, hindi pwede. Yung mga magulang namin, hindi alam kung paano na. Buti na lang, pagtapos ng pandemic, naisipan namin magkakapatid na ipagpatuloy ang nasimulan ng aming mga magulang. Pero nung tinuloy namin, ito na, bumalik na ulit yung sigla ng tindahan namin. At ngayon, mas lalo na po siyang dinudumog ng mga tao at pinupuntahan ng mga vlogger. Ang unang vlogger na nagpunta dito sa aming tindahan ay si Miss Lane Bernardo, Run Getaway, Ka-Food Trip, Manila Foodie. Sabi nga ni Miss Lane, sulit na sulit. At sabi naman ni Run Getaway, talagang dinarayo at pinupuntahan.
At sa ibang vlogger, approved din daw po ito. Kaya po ganyan yung pangalan ng tindahan namin kasi yung papa ko po ay isang kagawad dito sa District 2. Kilalang kilala po yung tatay ko dito bilang isang mabuting kagawad. Maraming kaibigan, masayahing tao at masipag lalo na sa negosyo. Okay, si Kagawad bilang ama, mapagmahal siya sa aming magkakapatid. Hindi man siya showy pero alam naming mahal niya kami. Ayun, hindi niya naman kami pinapabayaan kapag nahihirapan kami, lagi siya nandyan, nakaalalay sa amin. Yung naituro po sa amin ng mga magulang namin ay maging independent at tumayo sa sarili namin paa dahil bata pa lang kami, sinanay na kami magnegosyo. Kaming magkakapatid, tinuruan kaming pahalagahan yung mga customer namin. Huwag titipirin at ibigay yung sulit sa customer. Oo, yung halaga nung tinuro niya sa amin, ang laking tulong nun para mabuo ko yung sarili ko, lalo na na-broke ako. Yung mga tinuturo sa amin ng magulang namin, yung magsikap palagi. Kasi hindi habang buhay, may ganito kaming negosyo kasi hindi naman sa amin tong pwesto. Pero pangarap po din namin na magkaroon ng sariling pwesto. Naghihintay lang po ako ng tamang pagkakataon para makakuha ng sariling pwesto.
Hindi ako kumukuha ng tao at ibang tao. Talagang kami lang magkakamag-anak yung nagtutulungan. Unang-una sa lahat, nagpapasalamat po ako sa Diyos kasi hindi niya po kami pinapabayaan sa araw-araw. Pangalawa, sa mga food vlogger na dumarayo at nakatulong sa amin para makilala ulit kami ng mga customer. Pangatlo, sa kapatid ko, sa mga kasama ko sa tindahan at sa asawa ko na laging nagsisipag gumising sa umaga. At higit sa lahat, nagpapasalamat kami sa aming mga magulang. Pangalan ni Kagawad na tatay namin ay Ronald Limuco o mas kilalang Bilog. At Kagawad pa rin po siya hanggang sa ngayon.
Budget friendly siya and masarap.
Buy one take one siya na 60 pesos lang, sulit ka na. Busog ka na. <laughs>